Sa papalapit na salubong sa bagong taon, sinalubong din sa NAIA Terminal ng ilang opisyal ng pamahalaan ang mga OFW na umuwi sa bansa. Pinangunahan yan mismo ni Department of Migrant Workers o DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac kasabay ng second founding anniversary ng ahensya. Nakasanayan na ng mga umuuwing OFW na silang nag-uuwi ng mga pasalubong. Pero ngayon, sila naman ang biniyayaan ng pasalubong bags at medianoche package mula sa OWWA, PCSO at DMW. Paraan daw ito ng ahensya na pasalamatan ng ating mga kababayan sa kanilang pakikipagsapalaran sa ibang bansa. Kaugnay po ng iba pang mga issue sa mga kapatid nating migrant workers, makakausap natin ngayong hapon si Undersecretary Hans Leo Cacdac, ang siyang officer in charge ng Department of Migrant Workers. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, Sir Mon, sa inyong mga tagapakinig, kapatid, magandang hapon po.
Opo, simulan po natin, Usec, dito sa 17 tripulanteng Pilipino na nandun pa rin sa barkong hinijack ng mga Houthi. Ano po ba ang update doon?
Well, sa ngayon, alam natin na sa pamamagitan ng DFA ay merong pagkakaroon ng koordinasyon with foreign governments na maaari makatulong sa atin sa pagpapalaya at ligtas na pagpapauwi ng ating 17 tripulante. In the meantime, ayon sa direktiba ng ating mahal na Pangulo, ay we are hand-holding the families of the 17 seafarers throughout this difficult process that they're going through. And kinakausap namin sila, binibigyan namin sila payo at gabay sa kanilang pinagdadaanan, and we make sure na hindi sila maiiwanan at hindi nila na mararamdaman nila all throughout ang suporta at tulong ng pamahalaan until sa ligtas na pag-uwi ng kanilang mga mahal sa buhay.
I understand talaga nangunguna rin po dito yung DFA, sir. Pero do you have an idea ano po ba yung kondisyon bago po sila mapalaya?
Okay. Alam natin na sila ay, ang 17 na tripulante ay safe and unharmed. Bakit? Kasi alam natin na sila mismo, yung 17 tripulante ay tumawag sa kanilang mga mahal sa buhay. Pinayagan silang tumawag. Kaya nagpapasalamat tayo sa ganitong klaseng pagkakataon na sila ay makakatawag at makakapagsabi sa kanilang mga mahal sa buhay ng personal na sila ay safe and unharmed. At at the same time, pagkakaroon na rin ng pakikipag-usap at pag-assurance din sa kanilang sa isa't isa ng mga pamilya na patuloy ang pagdasal at pag-alala at pagkakaroon ng mga mga koordinasyon with the proper authorities until sa sila'y lubos na makalaya.
Opo, we are hoping na sana ay makalaya nga po sila kaagad. Sir, on another issue, at sana ito'y talaga magtuloy-tuloy din, no? Nagsimula na rin daw po kasing kontakin ng Saudi Arabian authorities ang nasa 10,000 mga na-displaced noon na OFWs. Kaugnay po ito sa atrasadong pasahod sa kanila nung mabangkarote po yung construction firms mula taong 2015 hanggang 2016. May time frame na rin po ba ito, Usec?
Okay. Ang alam natin sa ngayon ay yes, meron ng communication sa mga ilan sa mga benepisyaryo. Ang alam natin sa ngayon ay merong mga ilan sa kanila ay nakatanggap ng cheque, pero hindi pa natin alam kung magki-clear ang mga cheque. Tinutulungan natin silang i-deposito ito sa government bank para lubos na ma-encash, pero still awaiting clearance, no? Pangalawa ay alam natin hindi lahat sila ay nakatanggap ng cheque, kaya plano ko nga makipag-usap ng patuloy sa ating mga counterparts sa Saudi para malaman natin kung ano ang next step o ang way forward from here. Dahil syempre, meron na ring mga tanong yung mga benepisyaryo na hindi pa nakakatanggap ng komunikasyon. But having said that, napakalaki ng kumpiyansa natin sa prosesong inilaan ng Saudi side dito. Nagpapasalamat tayo mula pa nung nagpahiwatig ang Crown Prince sa ating Pangulo na meron ng kaparaanan at paglaan ng pondo, ng pera para mabigay yung mga claims. Ngayon, it's really just a matter of carrying out yung mga nabanggit ng Crown Prince kay Pangulong Marcos at yung mga detalye para naman ito ay mabahagi natin sa mga benepisyaryo para alam nila kung anong mangyayari sa mga darating na linggo, darating na buwan.
Opo, so ang bola ngayon ay nasa talagang mga nasa Saudi Arabian authorities na, no? Panghuli na lamang, Usec, kumusta na po yung mga pag-uusap para makabalik ang OFW deployment sa bansang Kuwait?
Well, sa ngayon, nagkaroon ng pagpupulong nga, no, nung unang bahagi ng Disyembre. And tayo ay nananalig na usap, patuloy. May nakikita tayong progreso in terms of kabukasan sa pag-uusap as compared dun sa unang pag-uusap nung Mayo nung taon pa pala, 2023 pa pala, Mayo 2023. So, ang asa natin ay magpapatuloy ang pag-uusap and tayo naman ay parati, no? Parati tayong nasa panig ng pagpapalakas ng bilateral labor relations ng sino man na host country, sino mang pamahalaan na nag-host ng mga OFWs natin. So sa amin, nananalig tayo na pagpapatuloy lang ang proseso ng pakikipag-usap.
So wala pa po, no? Wala pang specific na sagot tungkol dito. Nasa pag-uusap pa rin po muna.
Yes, kasi yung process of labor diplomacy na tinatawag, Sir Mon, is still to unfold.
Okay po.
It would also be rather unfair on my part kung magbigay ako ng petsa na hindi rin naman ako sigurado. Basta ang alam namin is labor diplomacy will and always prevail, and in this case, we're hoping na magpatuloy yung pag-uusap.
On that note, maraming salamat po sa inyong oras, Usec Hans Cacdac, OIC po ng DMW.